Mga bahagi ng komiks. Ano ba ang komiks? Ang komiks ay isang grapikong medium kung saan ang mga salita at larawan ay ginagamit upang ihatid ang isang salaysay o kwento. Isang makulay at popular na babasahin na nagbibigay aliw sa mga mambabasa, nagtuturo ng iba't ibang kaalaman at nagsusulong ng kulturang Pilipino. Ang kultura ng komiks ay binubuo ng mga manunulat at dibuhista na napakalawak ng imahinasyon. Maaaring maglaman ng isang dialogo sapagkat binubuo ito ng isa o higit pang mga larawan na maaaring maglarawan o maghambing ng pagkakaiba ng teksto upang makaapekto ng higit na may lalim. Ang komiks ay nagmula sa salitang Ingles na comics, na isang uri ng medium o babasahin. Ang mga katangian naman ng komiks ay, una, ang komiks ay kadalasang naglalaman ng mga maikling kwento ng kababalaghan, mga kwentong pambata, drama, at iba pa. Ikalawa, ang komiks ay karaniwang makulay at puno ng mga komikong paglalarawan ng mga tauhan, bagay o pangyayari sa kwento. At ikatlo, madalas, ang komiks ay may iba't ibang kwento na wakasan, subalit mayroon din namang mga itinutuloy sa mga susunod na issue. Sa Pilipinas, sinasabing si Doktor Jose Rizal ang kauna-unahang Pilipino na sumulat ng komiks na pinamagatan niyang Pagong at Matsing. Pag-usapan naman natin ang mga bahagi ng komiks. Una ay ang pamagat. Ito ang pamagat ng kwento. Sumunod ay ang kwadro o yung frame. Ito naman ay naglalaman ng isang tagpo sa kwento. Sumunod, ang kahon ng salaysay. Ito ay pinagsusulatan ng maikling salaysay. Ang sumunod na bahagi ng komiks ay ang larawang guhit. Ito ay larawang guhit ng mga tauhan sa kwento. At ang huling bahagi ng komiks ay lobo ng usapan. Ito ang pinagsusulatan ng usapan ng mga tauhan. May iba't ibang anyo ito batay sa inilalarawan ng dibuhista.
Talakayin naman natin ang anyo ng lobo ng usapan. Una, lobong pansarili o tought bubble, ang ginagamit kapag ang dialogo ay sinasabi sa sarili. Ikalawa, lobong pabulong o whisper bubble. Ito ay ginagamit sa usapang pabulong. Ikatlo, lobong pasigaw o scream bubble. Ito ang ginagamit kapag ang sinasabi ay pasigaw, pagalit o pabulyaw. Ikaapat, lobong pangkaraniwan o speech bubble. Ito ay ginagamit sa karaniwang usapan. Ito pa ang ilang anyo ng lobo, ang caption box at ang broadcast o radio bubble. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!